Nako, pasintabi po muna sa mga nanonood. Nag-aalis lang po ako ngayon ng tibe. Charing! Eto na nga, nag-fill up na nga ako agad dito ng form bilang katunayan, natitigilan ko na yung pagsisoft drinks ko. At pagkatapos ay tinimbang na rin nila ako. In fairness, yun yata yung pinakamadaling ginawa ko. Dito ako mas kinabahan dahil first time ko itong gagawin. Tapos yung nurse naman, imbis na i-comfort ka at palakasin ang loob mo, siya ang nakakaalam kung katapusan mo na ba. Charot lang, sobrang sarap kausap ni Nurse Rica dahil dadaldaling ka talaga niya para lang mawala yung kaba mo. Pero bago ang lahat, itong ginagawa namin ay diagnostic test na ginamitan ng magnetic resonance analyzer. Ang siyang tutulong para ma-analyze yung mga health problem natin, especially sa internal organs. At bukod doon, ma-identify dito kung ikaw ba ay malakas sa tubig. Hala, lagot! Malalaman nila! Madedetect din agad dito kung ikaw ba ay low blood, mataas ang sugar, or ikaw ba ay mahilig sa maaalat. Wala man lang ako naitago. Ang next naman ay ang hydrocolonics. At kung ikaw ay ngumunguya sa pagkakataong ito, pasintabi po muna, iluwa nyo muna yan. Pero kahit mamaya na, ibibipi pa pala muna ako. Ayan na, kinakabahan na ako. Pwede pa ba umatras? Hindi naman sigurong halatang kinakabahan eh, no? Hindi na talaga ako makausap dyan. Pero sige, bago magsimula, smile! Wala pa talagang lumalabas sa una kasi pinapasukat tayo ng tubig dyan. Diyos ko, hindi ko naman aakalain na magle-labor ako. Pero legit, para talaga ako nagle-labor. Ganun yung pakiramdam. So, ito yung machine. Diyan lahat napupunta yung mga dumi na hinihigop galing sa tiyan ko. Sa unang trial, eto pa lang yung nafa-flush. Sa pangalawang trial, eto na nga, may nakukuha na. Kung nagtataka kayo kung bakit kailangan tong gawin, ako rin, nagtataka rin ako kung anong pumasok sa isip ko para magpaganito ako. Sis, ang sakit. Ang hydrocolonics kasi ay isang therapy na naglilinis ng colon natin. Fina-flush nito ang lahat ng mga toxin sa katawan natin with warm filtered water. Ilalabas din nito yung mga acid at ang malaking tulong na magagawa ng hydrocolonics ay makakawala rin ito ng mga malalaking sakit kagaya ng mga cancer sa lipunan. Charot! Di pa dyan natatapos mga Mars, may ipapainom pa sa atin. Itong mga to ay mahalaga daw talagang inumin lalo na pagkatapos i-flush ang mga toxins. Pero sige, inumin natin. Di rin kaya biro ang labor. Charot!
Sa pang-apat naman, magva-vitamin C IV drip naman tayo, mga Mars. Grabe, eto na naman tayo. Yung huling turok ko yata ay yung COVID-19 pa. Dok, wait lang, Dok. Baka naman pwede natin pag-usapan to, Dok. Oh. Wala po bang capsule? Capsule na lang tayo, Dok. Ito na siguro yung una't huli na pagpunta ko dito. Charot! O, diba? Tapos na. Okay na? Happy? Happy? Pero in fairness ha, pwede pala yon yung IV drip with vitamin C. Oh, eto, abangan nyo sa part 2.